Hello po mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. five P M na po mga kalaki at tara kunin mo na mga lucky numbers namin ngayon. At syempre ngayon pong last draw ngayong five P M po ng hapon, gusto ko po makahabol kayo na itaya nyo po, ilaban nyo ang mga bibigay natin mga kumpletong digit po ngayon na kumpleto po ito. Ito po ay two digit, tatlo po yan bibigay ko, three digit, tatlo din po, four digit, tatlo din po, five digit, dalawa po, at dalawang six digit lucky numbers. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki ha? Alagaan mo yan ng three days, huwag mo agad bibitawan. Dahil yung mga lucky numbers na yan, pinaghirapan po namin yan ni Lola Carmen na ibigay. At nakita nyo naman kung gaano kahirap humingi ng lucky numbers kay Lola. Ibinibigay ko po yan sa inyo at pasalamat tayo, may mga napapanalo po tayo. At sana ngayong araw na to, ngayong buong maghapon na to, isa ka sa mapanalo namin. Yun naman ang gusto namin na yung makitang may, may, may mga nananalo po sa mga lucky numbers namin. At sana ngayon pong Ber months magpapasko, isa ka sa palarin. Okay, kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, abay, ready na rin ako na ibigay sa iyo ang mga lucky numbers ngayong araw na ito, ngayong hapon ng alas singko. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan mga kalaki, tutok-tutok na po, lalong-lalo na po sa mga bago dyan sa vlog namin. Ito na po mga lucky numbers natin. Ngayong five P M, kunin mo na. Ang two-digit lucky numbers natin ay number tres twenty-five. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number twenty-one at twenty-nine. Ayan. Ang pangatlo po, number four at number sixteen. Ayan po yung pangatlong two-digit lucky numbers. At isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Okay. Ang three-digit lucky numbers natin ay number nine, number three, at number nine. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number six, three, two. Ayan po yung pangalawa. At ang pangatlo po, number eight, eight, seven. Ayan po yung pangatlong three-digit lucky numbers. Isunod na rin po natin ang four-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya eto na po, kunin mo na ang four-digit lucky numbers na maswerte. Kunin mo na. Eto na po, number. Sabi ni, sabi, sabi nag-chat, sabi, ba, Sir Red, pwede pong pakibagalan po. O, siguro si lo, ang mga lola ito. Sige po nanay, babagalan po natin. Ito po ang four-digit lucky numbers, kunin mo na. Number nine, number two, number two, at number six. Ayan po yung una. O, ilista nyo na pong mabuti ha. At syempre po, ang pangalawa po, number five, number one, number seven, at number eight. Ayan po yung pangalawa. Okay? At isunod na po natin ang pangatlo mga kalaki. Ito na po, number three, zero, five, one. Ayan po mga kalaki ang tatlong pangatlong four-digit lucky numbers. Okay, so ayan po ah. At bago po natin ibigay ang five-digit lucky numbers na dalawa at six-digit lucky numbers na dalawa sa mga bago po dito sa Facebook namin. Ayan po mga kalaki ha, tandaan nyo po na dapat po na nakarambol po ang two-digit, three-digit at four-digit bago nyo po ilaban yan para make sure po na mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Ganun po dapat ha, kasi marami pong incident na hindi nila nababaliktad, lumalabas yung numero, rumble, eh wala silang tama. Okay, so mga kalaki, bago po natin ibigay ang five-digit at six-digit lucky numbers sa mga baguhan po dito sa aming page, dapat po hanapin niyo po kami sa Facebook, yung totoong account namin, legit na account. Red Parunquin po ang i-type, tapos tignan niyo po yung followers, lagi niyo i-check yung followers, ha, dapat po na merong, meron po yung followers natin, merong three hundred fifteen thousand followers, kami po yan, check po yan. Tapos meron po kaming second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may fifty thousand followers na kasama ko po si Lola Carmen, kami rin po yan. Okay? At syempre, Aris Gatchalian. Okay? At syempre, meron din po tayong YouTube account. Ang YouTube account po natin, Red Parunquin din po na merong sixteen thousand three hundred followers. At syempre, TikTok po. Ang TikTok po natin, Red Parunquin din po, na meron pong four hundred eighteen thousand followers. Ayan po yung mga legit na legit na account po namin mga kalaki na pwede po kayong mag-request, mag-suggest ng lucky numbers, humingi ng lucky numbers. Pag nabasa ko po kayo po ay nakapollow, nakita ko na check ko nakapollow, heart ng heart at comment ng comment at nag-share po ng mga video namin, automatic po, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers tulad po ng mga nabigyan na po natin gabi-gabi. Every day, every night po kami nagbibigay ng mga lucky numbers. Surprise po yon. Kapag tinawagan kita, na message kita, dapat mag-reply ka agad. Diba? Kung hindi, ibibigay natin sa iba yung mga dapat na ibibigay namin sa'yo. At tandaan nyo po ang lucky numbers namin, wala pong bayad ito. Sa mga magpapa-private consultation po, magpa-member na po kayo. Sa mga interesado lang ha, make sure po na makakausap nyo ako para legit na legit po na ang kausap nyo ako po at hindi po ibang tao. Hindi po namin ipinipilit ang mga lucky numbers namin. Kaya po sa mga bashers dyan, I love you, I love you. Kunin nyo na lang lucky numbers namin, alagaan mo at tayaan mo, baka manalo ka rin. Okay, so eto na po mga kalaki, ang mga five-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na ngayon na. Ang five-digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-nine, number twenty-three, number thirty-six, number thirty-two, number eighteen. Ayan po yung una mga kalaki. At ito naman po ang pangalawa. Ang pangalawang five-digit lucky numbers ay number twenty-seven, number eighteen, number twenty-four, number thirty-three, at number thirty-five. Ayan po mga kalaki ang pangalawang five-digit lucky numbers. At bago po natin ibigay ang six-digit lucky numbers, tandaan nyo po ang six-digit lucky numbers natin. Pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Okay, kaya eto na po mga kalaki, hindi na natin patatagalin. Kaya Pilipinas at abroad, eto na po ang six-digit lucky numbers na una.
Number twenty-two, number thirty-eight, number forty-one, number thirty-six, number seventeen, at number twelve. Yan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number eighteen. O nanay, ang bagal na ha. Number thirty, number twenty-three, number twenty-seven, at number eleven plus number twenty-nine. Ayan po mga kalaki ang ating mga six-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Takbo na po sa suki yung outlet at make sure po na nakarambol ang two-digit, three-digit at four-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ito na po ang shoutout time. Uy, sa mga nagpapa-shoutout po, ito na po. Shoutout po sa pamilya Sumera. Ayan po sa mga pamilya Sumera po ng Tandang Sora, Quezon City. Hello po sa inyo dyan sa mga pamilya Sumera, sa mga uh, manonood po namin. At may classmate akong Sumera, si Jocelyn. Hello po, hi Jocelyn Sumera. I miss you classmate. Ayan po. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver po dyan sa may, uh, ano to? Grand Central, Caloocan City. Hello po sa inyo mga taga Grand Central po dyan ng mga toda ng mga tricycle driver. Huy! Kamusta po kayo lahat dyan? Maraming salamat po. May mga tita rin ako dyan sa Caloocan. Hi Tita Evelyn, hi Tito Aba, sa aking mga pinsan dyan. Hello Istal, hello Josh, hello po. Ayan mga kalaki. At sana po ngayon pong Ber months, ngayong magpapasko, manalo ka, manalo ka, manalo ka. At isa ka sa mapili namin ngayon pong kaarawan ko ngayon pong December. Good luck!